Principal, uh, syempre hindi na new, pero new for us, Missus Uh, Flores po. Ma'am, please, ano, say something to the batch eighty-six.
Uh, hello to all the batch of uh, eighty-six of N N E S. Uh, thank you for your generosity of being able to give what you have to our pupils. Although you were here long, long time ago, at least you still have uh, the, the heart to come back and share what you have. Thank you, and may your tribe thrive more.
<laughs> Ma'am, thank you so much, and I hope you will visit my blog. It's at w w w dot occasions of joy dot com po. This will be there.
Okay.
I will put it there. See you there, ma'am.
Ah, uh, thank you. See you there. Okay.
Sige po. Thank you, ma'am, for accommodating us. Junior! Si Junior ang punong abala. Ang punong mamang abala. <laughs> Siyempre si Alfred. Ang busy-busy. Penging video dyan, ha. Ito ang katsokaran kong si Gina, na ngayon ay Gino na siya. <laughs> Hello, ma'am. Ano yan? Ngiti dyan, ma'am. Ngiti. <laughs> Ang mga nanay. Ito din si Alfred. Hi. Okay. Ang asawa ni Jeremy na absent na naman. <laughs> Si Lynn, si Angelita na ngayon ay Angelito na. <laughs> Hello kayo dyan, Dora, Rodora. Si, si Ed. Hi! <laughs> Mami, ano nga name? Mami, name? Jesusa talaga? Susan! <laughs> Ayan si Troy, oh. Arte-arte. Ayan si Eric. Yeah.
Sa iyo ang mga batang ito na nawa, Panginoon, sila'y maging masigasig at makapagtapos sa kanilang pag-aaral. Ganon din po ang kanilang mga guro. Tinataas po namin na bigyan mo po sila ng mahabang pasensya para sa mga bata at uh, espiritu ng katalinuhan at karunungan upang ma-share nila sa kanilang mga estudyante ang kanilang kaalaman. Nawa, Lord, ang, ang aming activity na ito, ikaw po ang mamuno, ikaw ang manguna. Lahat po ng kasayahan, uh, lahat ng blessing na matatanggap namin sa araw na ito, ay tinataas namin sa iyo sa pangalan ni Kristo Jesus, namin Panginoon, tagapagligtas, kaysa ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama.
Ano name po, ma'am? Okay, si Ma'am Telma na. Okay, quiet, quiet.
Ba, kalmado. Kalmado, kalmado. Wow! <laughs> Right, all right.
Ayan.
And these are all the grade six students and the teachers of Nagkaisang Nayon Elementary School and all the batchmates.
Ah, dapat tayo rito. Binel na tayo.
Alfred, si Troy, si Alfred uli, <laughs> si Sel, Heidi, hello, si Loy, Loy, si Doray, si Beng, si Ed.
Fredo. Ayan. Ayan. O, dito tayo yung mga ano, yung mga batch. Balik kayo rito.
Smile! Video to, video!
Yung mga batch eighty-six balik dito.
Video! Video, video, video! <laughs> I am here today in Barangay Nagkaisang Nayon to visit Nagkaisang Nayon Elementary School, and with me are my batchmates, Batch eighty-six, hello! And all the teachers of Nagkaisang Nayon Elementary School. We're all proud and happy to be of service to these children and our former school. Yes! Mabuhay! Mabuhay! And for more of this happy get-together, please do visit my blog at w w w dot occasions of joy dot com.
Oh!
See you there! <laughs> After naming magpa, magpasaya ng mga bata sa Nagkaisang Nayon, here we are in Barangay Capri. At hindi po kami nagbotohan, kami po ay nagturuan ng officers.
Uy, nagbotohan! Nagbotohan!
Hindi, nagturuan. Kaya ang mga kabatch, ito po ang ating president. Tayo ka, sir. Si Junior.
At ang vice! Ayan!
<laughs> Ako ang vice, ang secretary, si Rowena, ang treasurer, si si Angelito,
Ang secretary! Angelito! Maricel!
ang uh, Maricel, <laughs> ang assistant, ang auditor, si Sir Kaloy, Kaloy. Okay, sino pa? P R O, yung pinakamakulit. Ito, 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 P R O. <laughs> Sergeant at Arms, boys. Ah, lahat ng boys, yan. Sergeant at Arms would mean sila yung tagatakbo ng kung ano-ano, taga-pacify ng makukulit na ito. Ayan. Kaya, hopefully, we'll get to, to arrange something today for the
Advisor! Advisor! Ruel!
advisor, si Loy, si Mila, oy Mila, ay,
Loida! Si Mila, advisor.
Ay, advisor!
mga, ang mga magaganda ng kabatch namin, no? Ayan, no? Ayan, advisor, si Sir Ruel.
Ruel?
Sir Ruel.
At dalawang sergeant at arms sa dalawang babae.
Sergeant at Arms na babae. Si Beng, at saka si Rodora. Ayan, nabuo rin. Kaya, sa mga batch eighty-six, we hope to see you. This is Loy and Mila. Ayan, dalawa sa pinakamagagandang babae.
Ng nagkaisang wow! <laughs> Ay, totoo naman yan, di ba? Ayan, dalawa.